Dear Heart Cebu opening number pa lang ay binalikan na ni Sharon Cuneta ang church wedding nila ni Gabby Concepcion noong September twenty-three, nineteen eighty-four. Nagbiro siya patungkol sa kinanta niya sa wedding reception. "If you're gonna get married, try not to sing this song." Tinanong naman siya ni Gabby kung saan dapat magpakasal ang mga tao. Sagot ni Sharon ay wag sa Manila Cathedral. Ito pa ang ilang nakakakilig na tuksuan ni Sharon Cuneta and Gabby Concepcion sa opening number ng Dear Heart Cebu.
But at that time,
Sa, saan sila, saan sila dapat magpakasal?
wag sa Manila Cathedral.
Yan.
Oo.
Dahil,
Da, parang di ma- hindi, depende rin kay Jesus yun, tsaka sa inyo.
dahil,
It depends on you.
oo.
Bahala kayo sa buhay nyo. Ang malaki na problema namin, pati problema nyo, papakialaman namin.
Tsaka maliit, maliit lang. Dapat maliit lang na, ano, no?
Ha?
Yung hindi nakikialam ang mga, ano, no, no?
Hmm. Tsaka ano, tsaka ano, ikaw eh.
Ulitin ba ulit na? Basta, basta importante. Hindi tayo magaling dun eh. Basta importante, we
Hindi, bata pa kasi tayo.
ako ang bottom line nun dapat, ano nga mo?
Ito na naman, Diyos ko, talagang hindi makasundo ang mga katwiran.
Ah, ang,
Sige, gusto mo?
ang importante lang doon talaga, you stay together, no?
Yeah. And you have to give your spouse a reason to stay together forever.
Yes, and uh, you have to have lovely moments together. Di ba?
I better sing this. Mamaya mag-away na to.
Yeah, yun na yun, yun na yun.
Ayaw ko na ng away.
Yun na. Di, di, sinabi na natin lahat ng kakantahin natin.
Tanda na tayo. Okay, okay.
Okay, ready?
<clears throat>
Go ahead. Ikaw na.
Just imagine we're back in the reception. Night after night,
Yun yun eh, yun yun.
we sleep together, sharing lovely moments that spell.
After all the love and passion you have shown,
I'll
never
say goodbye.